Guys, we're on our way to Cavite City.
Iwe.
<laughs> Ah.
Baka kailangan mo i-report pag may nahuli kang parang shark or ano kakaiba.
Ah, okay.
Nakarating sila dun, oh. Ayun, oh.
Hey girl, how'd you get there?
Sino tayo? Um, baka doon yung galing ko pet. Tsaka bonfire bawal.
Basta naka-leash ang pet.
Oo.
Okay, so lahat yan at your own risk. Ah, we just need to find the perfect spot. Hala, bakit? Yeah. Dito tayo sa ilalim ng tulay. <laughs>
Soon after.
Kintab. Ah, ikat, ikat. Ah.
Ah, init!
Hindi, wala.
<laughs> Tingnan natin si Adi.
Siya, siya, siya. Takot siya? Careful pala. Ingatin mo para ingatan. Takot siya?
Takot siya dun sa ano.
Sa wave.
Adi!
Tumatakbo siya kanina eh. Halika na, halika.
Ay, yung paa mo, baka kayo maano.
Careful sa ano, baka baka
Gusto lang siguro ni Adi kasama tayo.
Ang lamig.
Wow!
Oh!
Ano yun?
Adi!
Forward, forward, baby.
Careful lang, baka mamaya inumin niya.
Woo!
<laughs>
Woo!
Wow!
Oh! Woohoo!
First time niya sa water.
Adi, come! Adi! Adi, come!
Isa pa daw, isa pa.
One more? Oh. <laughs>
Wow!
Nahabol ka ba? Oh, yan na, yan na, yan na.
Uwi na daw siya. <laughs>
Ay, ayan na, ayan na. Oh,
Parang narinig yung pakiramdam.
Ang lamig, oh!
Sand.
Wow! Oh. Dito lang tayo.
Dito tayo, dito, dito. Mahal, ano to? Sea urchin ba yan?
Ah, hindi, hindi siya yung naaanod. Hindi, dinadive yun, kaya mahal din. <laughs> Hubaran mo kaya siya dyan lang mga tabi Para di siya mag-alangan.
Adi ka? Parang ininom eh.
Hmm?
Ininom niya yung tubig.
Yeah?
Ayaw, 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 magpahubad. Bathing suit niya daw yan, kuya.
Adi ka? Adi, Adi. Mahal, punta ka dito para habulin tayo.
Oh,
Adi, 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 Adi.
wala.
Wow!
<laughs>
Hubaran mo muna, mababasa yung damit niya.
Akin na, tanggal damit.
Okay lang ah. <laughs>
<laughs>
May pamalit naman siya doon.
Ah, may pamala.
Ipa-plastic ko na lang. Yung kanyang hoodie.
Ah, plastic na lang natin.
Tagal ka. Ah, bawal ang walang leash, no?
Oo. Halika dito, halika dito, halika dito. Wow!
Adi, adi, adi,
Wow!
ay, baka mapupo, baka mapupo. Hindi naman.
Ay, ay, oo nga.
Baka mapupo siya. Malamig.
Pupo siya?
Ayan o. Po kayo, Tita Jel.
Adi! Adi, here! Adi, here! Here!
Tita Jel, oh, po kayo.
Sige lang, kuya, it's okay.
Naman.
Adi! Adi up! Adi!
Kami pumwesto sa ilalim, guys, kasi malilim dito. Ayan sila Ate Chini. Ayan sila. There you are. Nagkakape daw sila tsaka muffin.
A little longer than a few minutes later.
Adi, Adi,
Ikaw din, sit. So, yun na nga guys. Merong nagmamuffin at nagko-coffee sa tabing dagat, guys. Look! Hi! Woo! Ito naman si Ate Marie, oh. Takot sa ano? Mainit, pero hindi mo ramdam yung init kasi malamig ang hangin at ang tubig. Ay, ayun. Adi, saan mo ako dadalhin? Kay kuya tayo? Kay kuya? Okay. Let's go to kuya. Let me drop my coffee. Oh, sarap. Oh. Diba? Social ng dalawa. <laughs> Oh. Adi up. Adi here.
One eternity later.
One, two, three, papunta saan?
Kaliwa.
One, two, three, go!
Sa, ano sa dalawa?
Dito.
Oh, nakahawak ko siya!
<laughs>
Ah!
Adi up! Nawala ako, nawala.
Kabila naman. One, two, three, go!
Yeah!
Mandatory ikot yarn.
Oh, syempre, kailangan iniikot mo din yan.
No?
<laughs> Maikli ang bias. <laughs>
Ganun din eh.
Oh.
Low tide.
Hmm, medyo.
Ah, okay. Oh, siya dun, oh. So guys, ito ang tinatawag nilang Fisherman's Wharf.
Isa lang.
<laughs>
Insurance, right?
Yeah. So dito daw sila nagfi-fish, siguro. Oh.
Hmm.
Uy, may
Bakit ba wala bang fish sa ibang lugar? Ay! Ay, may ganun.
Ay, may dog.
Ay, may dog pa nga, oh, oh, diba?
Galing. Ay, anong place to?
Nice.
Dito sila nagpi-fish?
Hmm.
Ay, oo nga, yun, oh. Merong boat. So,
Ah, may ano. Pwede mo pumasok?
hmm, siguro.
Hmm, magbayad na lang tayo kung
Nice! Ang ganda.
Yeah.
Anong pangalan ulit nito?
Four per vehicle. Meron ba tayong four bucks?
Wharf.
Yep, yep, yep.
Fisherman. Galing! Ang ganda.
Okay.
<laughs>
Alright.
Ngiti-ngiti ka na lang sa kanila. Para ano.
Adi, ano?
Coffee.
Ba, may mga ano ba dito?
Uy, ang laki ng bangko dun sa taas, oh. Pwede ka dun
Meron kaso mga retirees
Sandbar.
umupo.
there. Meron sariling boat.
Wow.
Can I invite you in my boat?
Aba, maganda pala din dito eh.
Ah, pwede ka pala mag-fishing lang doon, oh.
New Brunswick pa rin to?
Ay, ayun oh.
Yes, te.
Wala mo tayong...
Ayun ang gagawin lang nila, yung halimbawa dyan sa ano, dyan ka lang papark, tapos, tingin, oo, oh, tingin ko dito sila nag-ano.
Ah, dyan sila nag-iisda. <laughs>
Doon tayo, no?
Hmm, sige ma.
Yeah, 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 yeah.
Yung inaano ko lang kasi ito.
Ay, ang ganda. In fairness. Mm.
Kita niyo, may mga,
Yung mga biglaang naitanong lang, no? Maganda pala.
meron silang mga hook, line, sink.
Oh my gosh. Ang ganda.
Eh, experience na din natin. Saan ba bibili ng panungkit?
Ay, may upuan din dun, oh.
Wala tayong ano, mahal eh. Dito?
Mm-hmm.
Tayo?
Mm-mm.
Yep, dun, dun, about there.
Kahit saan.
You know, dun, oh. Dun, dun, mahal.
Okay.
Thank you so much.
Medyo naman.
Dahan-dahan ang inom.
Ang ganda dito, guys. Ang ganda ng skies.
Hello!
Hi!
Sit down.
Parang may mga aso pa doon na panakot to, pero jokes, jokes lang sila.
Sit down. Ah, water pa. Inom ka pa, inom pa.
Ay, look!
Ay, walang leash si cutie, cutie.
Oh, wow.
Walang leash. Baka pumunta dito.
Hmm.
Mat oh.
<laughs> Ay, dito daw.
Ano ba?
Maganda dyan, Mahal? Maganda dyan? Worth it naman ang pagkakasampa?
Ali, ah. Halika dito. Come here. Oh. Halika dito.
Tama lang, mahal. Tamang view lang.
Parang katulad din doon.
Ah, dali, ah. Nam, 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 nam. Ah, dali. Ah, inom. Ayan, ah. Inom ka malaglag, ha? Sit down.
Parang yung sa Aboitiz lang.
So much.
Alin ba?
Parang Aboitiz.
Ah, inom, inom, inom.
Tama lang.
Water, water.
Si Kuya. Sila Kuya, eh. Blue passport. <laughs> Medyo.
Parang kainan lang na ano. The Sandbar. Ice cream.
You know yung D J Anton? Hindi na. Okay.
Ah, na ano, nakuha ko na yan eh, kanina pa.
Students.
Uh, mag-rent ka ng fishing boat.
Mm.
Wow, may billiards, may gaming area pa dito. <laughs> May bar. Hindi talaga masaya yung araw pagka ganyan ka sa ay, si pare.
Saan?
Hindi naman siguro, no?
Hindi naman?
Ay, oh, ay tingin ko, oo.
Hindi naman.
Ay.
Ba't may harang pa? Dapat pwede naman lumabas pa.
Pero parang hindi nagte-tailgate.
Tama nga naman. Mahal, careful ah. Baka tatawid ulit.
Di ba parang naglalakad lang, ha?
Ayaw, ano.
Mga taga dito? Or I don't know. Maybe.
Mm. Pansin ko dito, kitang-kita mo yung high tide, low tide, no? May mga area talaga na makikita ng mata mo na nawawala tapos dumadating ng ano. Ayun oh, gaganda ng mga upuan dyan.
Diba? Yung bahay.
Mm, bahay ito. Ito din oh, parang luma.
Maliliit siya. I mean, mabababa. Tapos malalapit sila sa isa't isa. Yung mga bahay dito, no?
Ayun oh, ganda.
Mahal ng property niyan. Tingnan mo.
Ay, oo, itong mga to.
Hmm.
Ah, you want some?
For sure.
Wow. Hindi nakarating sila doon, oh. Ayun na. Ay,
Ay, yung dog na nandun na din.
Dati doon ako tumatambay.
Pilipit.
Kita mo yung tulay na yan?
Mm.
Meron diyang upuan. Nakikita mo tong ilog-ilogan.
Mm. Uy, hindi.
Oo lang. Hindi niya, sana makita niyo. Well, hindi ko pa napuntahan yan. Pero gusto kong madaanan yan.
May dalawang nag-uusap na tao doon, no?
Oo nga eh, meron eh. Ayun oh.
Gusto kong madaanan yan. Hindi ko pa nadaanan. Doon ako natambay, oh. Doon banda.
Ah.
Kita mo yung playground na yan?
Mm, yes, yes, yes.
Doon, yeah. Tapos, meron ding isa dito.
Wow, ang ganda ng kapihan mo, mahal, ah. <laughs>
May isa rin dito sa, ano,
Ang ganda.
dito. May mga bench dyan. May bench yan dalawa.
Mm.
Ayun.
Dito ka na dahil pagpapunta.
Parang pa-Baguio naman tayo dito.
Ang ganda!
Umiikot ako doon, pababa.
Ang sosyal naman ng mga bahay.
Natambay. May bench doon.
Yeah.
No? Oh.
Ayan, oh. Pag naka-E U C ako.
Uy, ano yun? Ginagawa niya doon? Ah, okay. Nag-ano siya. Exercise. Ang ganda na, mga overlook. Okay guys, nandito naman tayo ngayon sa Chocolate River.
Gusto niya yung ano? Hindi, gusto niya yung damo.
Ang dami nating stop today.
Gusto niya yung damo.
Try natin maghanap ng makakainan ulit. Makakainan, malalakaran, mapapasyalan. At syempre, dahil sumama si Adi, pagod na pagod na si Meses. Aba, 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 aba. Si Madam, oh, may exercise pang kasama. May ramp daw kasi naglalaro sila. Ito, akyat daw sila sa ramp. Akyat kayo sa ramp.
Nakakapag-isip-isip na nga dito sa mga ganito.
Flowers, Adi, oh. Adi, oh. Flowers, oh.
Pwede kang gumawa ng music video dito man. Larawan dito.
Nge. Parang dapat pinturahan nga nila to.
So, anong meron dito?
Dito daw, the tidal bore occurs twice daily. Ito, ano sinasabi nito?
And Maria.
Pasyal lang.
Lakas maka naman ito. Precious Heart Romance.
<laughs> Dito nagtatagpuan. Kanina nga may umaakyat dyan. Dalawa, paunahan sila ma- may maabot.
Sina Denise Lawrence.
Meanwhile,
Parang yung Halifax Front Boardwalk.
Kanina nandun tayo sa site ng
Front Water Boardwalk. Pero mas masaya doon.
Ito na nandun tayo sa site ng
Si Ate Marie.
Oo nga eh.
Buti nga mga pet-friendly dito eh.
So, tabi.
May mga patio sitting sila.
So, nasa itong ano na to, in between, no?
Look, look.
Yung alin?
Itong, itong area na to, in between, in between ng mga ano. Ito, oh, yung mga rivers.
Hmm, ito. Layo natin kanina.
Ayun na si Kuya.
the next day.
Happy birthday to you!
Happy
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday to you!
birthday!
Thank you!
Wish, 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 wish!
Oh, yeah, mahal.
Wish!
Yeah! Ano wish mo?
Wow!
Eh, mahal talaga.
<laughs> Alapit na na rin.
Mahal talaga.
Oh.
Thank you!
Ah!
Thank you very much. May nakikita na, no?
Yay!
Thank you, te.
Ako po ka dito, eh.
Okay, thank you. Tara.
Okay, meron ka na mga plate.
Oh.
Okay lang.
Mahal talaga. May speech ba? Wala dapat ano?
Oh!
Thank you.
Bukod sa thank you.
Thank you, ate.
Ah, picture kayong dalawa!